Nakakita na ba kayo ng ganitong mga grupo ng mga kabataan na pakalat-kalat, kumpul-kumpul, at kung titingnan mo mga mukha nila, eh, aurang-aura silang lahat. Kagaya na lang ng mga pinapakita namin mga video sa inyo ngayon. Pumaparada pa sila, di ba? Sure ako, marami sa inyo ang mga nakakita na sa kanila sa totoong buhay. Nakasalubong nyo na sila sa mga mall, sa mga parking lot, sa mga park. Basta, etong mga batang to, eh kalat na kalat na. Ang unang-una mong mapapansin ay ang mga kasuotan nila. At kung gaano nila ka-feel na feel, ika nga ang mga ito. F na F. Ito ngayon yung tinatawag na geng geng fashion. Uunahin po muna natin. Ano ba ibig sabihin ng geng geng? Basically, ang salitang geng geng ay slang ng salitang gang. Unang dahilan syempre kaya nagsusuot ng ganito para aesthetic. Yan ang gusto ng mga Gen Z at saka mga Gen Alpha ngayon eh. I-describe natin ngayon itong pormahang geng geng. Meron tayong mga descriptions dito ha. Una, mapapansin mo sa kasuotang ito eh layered. Maraming patong, minsan doble-doble, pero hindi ganoon ka-maximalist. Medyo tamed pa rin kahit papaano. Kumbaga, tama lang dahil mainit sa atin, syempre, di ba? Hindi rin pwedeng sobrang daming patong. Although mar- merong gumagawa ng maraming patong talaga, no? Fashion, but at the same time, eh medyo komportable pa rin ito. Kadalasan, yung mga tela eh may mga maninipis, kahit na may mga nagle-leather, di ba? Pinapatungan pa rin ng mga maninipis lang para kahit papaano, eh malamig pa rin. Dahil mainit sa atin eh. Pangalawa, ito yung isa sa mga importante pag sinasabing geng geng fashion, yung thrifting na tinatawag. May mga bumibili syempre ng mga mamahaling brand, pero pag geng geng, hindi ito required. In fact, karamihan sa mga nagsusuot ng geng geng fashion ay thrifted, no? O galing sa ukay. And this is something that I personally support dahil bukod sa mura, syempre, eh nare-reuse yung mga damit. Alam nyo ba ha, na ang Gen Z at saka yung Gen Alpha, nagli-lean sila towards thrifting for the reasons na sinabi ko sa inyo kanina. Mas gising kasi yung awareness nila sa mga issue, no? Sa mga malalalim na issue, kagaya ng global warming. At dahil dito, nagtithrift sila or nag-uukay sila para ma-reduce ang environmental ng fashion industry. Isa yan sa mga dahilan. Of course, syempre, may isang dahilan din is Walang pambili, di ba? Let's be honest, na walang masama sa pagti-thrifting. It's something that I personally do as well, especially pag nasa Baguio ako, nagti-thrift din ako eh. And syempre, para mas maging sustainable itong fashion industry in the future. Actually, no, even online, marami akong nakikita na mga nagbubukas ng mga thrift shop. Yung iba nga lang, eh medyo malaki yung patong, no? May mga nakikita ako personally ha, sa Instagram, direkta mo na silang kakausapin, papadeliver na lang. Although I think mas malaki pa yung availability nito at hindi lang sa Instagram. Doon lang kasi ako exposed. Pangatlo, and this is something that I personally love, ang mga geng-geng, ginagawa itong fashion nila for their self-expression and for some, yung gender identity nila. Kumbaga yung iba eh ginagawa to para slay sila, di ba? Nakakatuwa makita na sa geng-geng fashion, eh nabablur na yung linya, no? At nababawasan na yung pangungutya, hindi lang sa mga kababaihan, kung hindi sa mga kalalakihan na ine-express yung sarili nila, no, effeminately. Alam nyo ba na sa mga grupo ng geng-geng, sinasabi pa nila, no, na kung sino yung nakapaldang lalaki, eh yun pa yung cool. Nakikita ko to personally doon sa kapatid ko, J S Prom sila, may mga kaibigan din siya na ano na nakapalda, and nakakatuwa kasi sinasabi ng kapatid ko, ang cool nitong kaibigan ko, kuya. Iba na yung usapan sa kanila pag sinasabi yung mga salitang self-expression and gender identity. Nakakatuwa lang. And kung titignan natin, laging meron nga nakapalda, no? Lahat ng mga picture na titignan mo, halos lahat, meron nakapalda sa grupo. Isang patunay na mas accepting ang Gen Z at Gen Alpha when it comes to gender expression at L G B T Q I A plus. Pang-apat, no? Aksesorya. Punong-puno ng mga accessories ang geng-geng. May mga chains, ayan. May mga sunglasses, hats. Dahil yung styling talaga, no, malaki yung papel ng pag-a-aksesorya dyan. Di ba? Kung simple lang yung damit mo, lagyan mo ng accessories. At yan ang isa sa mga pinupronta ng geng-geng. Panglima, speaking of accessorizing, no, napansin ko rin po na napakalaki ng inspirasyon ng geng-geng fashion sa Y two K. It may be because of the generation. Magbibigay ako ng example, but this isn't necessarily uh, geng-geng fashion, no? Pero isa sa mga, isa sa mga inspirasyon talaga ng fashion of today, yung Y two K. Naalala po natin si Jolina Magdangal, di ba? Na-inspire niya yung Bini. Ang ganda ng mga kasuotan ng Bini, yung mga naka, naka-jeans sila, may mga burloloy na tinatawag. Hindi to Geng Geng Fashion ha, linilinaw ko lang po. Pero ang personal obser- observation ko po, may fascination yung Gen Z at saka Gen Alpha sa Y two K trend. And this is something that I love from them. So ayun din yung inspirasyon ng Geng Geng Fashion. Kaya mapapansin mo yung mga accessories nila, di ba? May mga bandana, maluluwag, makulay, patong-patong. Sa Y two K galing yung mga ganyan. Pang-anim, last but not the least, di ba? Baggy. Ayan, maluluwang, mahahangin. Isa sa mga pinagkaiba ng Geng Geng Fashion mula sa fashion naming mga millennials po, no? Maluwag yung mga pants nila. Compared sa amin, ang uso talaga sa amin po, skinny jeans. Yan. Dumaan din kami dun sa mga emo fashion. Ayan, skinny po talaga yung sa amin. And personally, nung sinabi ko sa sarili ko na, ay, alam mo, kailangan ko na mag-update ng fashion ko. Doon ako sa pants ko nag-umpisa. Okay. Marami sa inyo nakita na yun sa aking Instagram. Anyway, ngayong alam na natin yung pormahang Geng Geng, outfit check tayo. Tignan ulit natin yung mga larawan at videos nila at tatanungin ko kayo ha, ayos ba yung O O T D nila? Comment nyo sa ilalim. Pero, eto na, kritisismo. Kagaya na lang ng mga naunang pormahan, kino-compare kasi nalito, nila to sa Jejemon, Hypebeast. Honestly ha, parang parehas lang din talaga pero magkakaiba. In-update lang yung mga sinusuot. Ito yung Jejemon ng panahon ngayon. Ito yung Hypebeast na I think four or five years ago, yung Hypebeast, di ba nauso? Ito na yung bago ngayon. Parang ito lang din yon, na-update lang yung mga kasuotan. Ang tao talaga, no, ito lang din yung pansin ko kasi, nagbibigay ng negative connotation dito. May judgment, no, pagdating sa, tama ba yung sasabihin kong class, yung, yung demographics? Tignan nyo na lang itong Urban Dictionary, ha. Sabi, ang Geng Geng daw ay working class youth from the Philippines, associated with aggression, poor education, and the perceived common taste in clothing and lifestyle. No? Simula noon, no, sa aming mga millennials, may Jejemon na. Ang panghuhusga ng mga tao sa mga ganitong klase ng pormahan is ay, pormahang mahirap yan. Pormahang corny. Ganun agad yung negative connotation. Which looking back, marirealize mo na may ganun talaga. Magbabasa ka lang ng comments eh. Parang nilulook down na talaga itong mga ganitong klase ng pormahan. May ganung judgment. Alam nyo ba ha, na nung panahon namin, nagkaroon pa ng mga Jeje Busters na tinatawag. Sila daw yung mga pupuksa sa mga Jejemon. Totoo yan. Hindi ako nagjo-joke sa inyo. Hindi ko alam kung may mga uh, kung may mga geng-geng busters po, no? Pero nung panahon namin may ganun talaga. And may similarities din kasi sa paggamit ng salitang jejemon at geng-geng. Na parang, ay, ang jeje mo is katulad ng ang corny mo, ang geng-geng mo naman. Or parang ang jeje mo, wala kang taste. Ang pangit ng taste mo. Pero kung ako yung tatanungin ha, galing sa puso ko to, suotin nyo kung ano ang magpapasaya sa inyo. Masyado na mahirap ang buhay para mag-focus tayo sa pangungutya ng ibang mga tao. And the way I see it, no, maraming nagigengeng fashion, hypebeast fashion, jejemon fashion, dahil doon sa community. Lagi kasi sila nagkikita-kita. Kung importante sa inyo yung community nyo, go for as long as wala kayong ginugulo ha. Meron kasi mga dati ha, pumupunta sila sa Trinoma, pinaalis sila kasi ang gugulo nila doon. Hindi ko alam kung Jejemon era ba yun, pero may ganon. Eto pa ha, dito tayo sa pangalawang kritisismo na nakikita ko. Maraming hindi nakakatanggap na older generation sa kasuotang to. Very specific, specifically, yung part na nakapalda yung mga lalaki. Merong isang video, no, maririnig natin na galit na galit yung magulang dahil nakapalda yung anak niya. And even sa mga comments, nakakita ko na, mga baliw, dapat binubugbog yung mga yan. Mga bakla ba kayo? Ganon. So doon pa lang makikita mo na may discrepancy yung opinion ng pagkakaiba-iba ng henerasyon. Meron din sa K M J S, no, pinakita sa isang interview na sinasabi, hindi daw magandang tignan kasi lalaki ang nagsusuot ng palda. The future of Geng Geng. Marami nagsasabi na lalo pang sisikat ito, lalo na sa twenty twenty-five. Nakikita ko rin, no, dumadami yung mga communities at mga nabubuong grupo dito. Doon sa K M J S ulit, babalikan natin, no, pinakita nila si Boss Fit or si Jonald Tuliao, parang siya yung leader nila, the way I see it. At hindi lahat nakakasali daw, no, kailangan game ka doon sa pormahan nila. Even on TikTok, dumadami yung mga style cre- content creators ang nagfe-flex ng geng-geng fashion nila. At dahil na-feature na nga ito sa K M J S, sure ako, lalong dadami pa ang poporma ng pormahang geng-geng. Bago natin tapusin to, ito ang sasabihin ko sa inyong lahat. Yung mga geng-geng fashionistas natin dyan. Huwag kayong makinig sa sinasabi ng mga tao. Marami, no, even mga content creators na ginagawang katatawanan or kagaguhan or ida-down kayo, tatawanan kayo. Pero ito, ulit ko din na at the end of the day, ang fashion po ay tungkol sa kung saan ka komportable sa sinusuot mo. Na ipapakita mo ba sa mga damit mo kung sino ka? Nabibigay mo ba yung personality mo sa bawat abubot na nilalagay mo sa katawan mo? Yan ang importante. Nakakaabak ka ba ng mga tao? May na-o-offend ka ba? Wala naman, di ba? Isuot mo lang yan.
Okay, di ba? Hi sa mga geng-geng po na nanonood sa atin dito. Go nyo lang yan! Bago po natin tapusin yung video natin, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. May one thousand Gcash giveaway tayo. Nilalagay po muna namin ang winner sa first upload of every month sa dulo ng video na yan. Follow nyo lang din po ako sa aking TikTok at saka sa aking Instagram sa mga gusto mag-suggest ng content sa atin. Eto na yung question of the day. Pasok ba sa'yo ang pormahang geng-geng o nakokornihan ka? Be honest. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.